Naminaw kas langgam, nak. Naminaw kas langgam, anak. And si Papi guys, nakarelax lang guys. At ako din nakarelax lang din dito sa tindahan. So, naghihintay po kami ng customer. So, ayan po ang isda na binili ko guys. Oh. Lulutuin ko yan mamaya. Yan po ang aking isda. Ayan si Papi guys, yung ulo niya guys, nakababa na naman yung ulo ni Papi. Oh, wala nang ulo si Papi yan. Nakababa yung ulo ni Papi guys. Good morning, good morning. Have a blessed Wednesday sa atong tanan. Kaloy-an ta permi sa Ginoo guys, kitang tanan, lalo na sa aking mga viewers and subscribers, kaloy-an ta sa Ginoo permi. Ug hatagan ta permi og maayong panglawas. Salamat kaayo mga palangga sa inyong walang sawang pagsuporta. Unsa naman na anak? Oy, wala naman kay o anak. Ayan po si Papi guys, hinahayaan ko lang muna na <laughs> yung ulo ni Papi guys nakababa po sa iyang hinihigaan. Yan, hinayaan ko lang po. Yan, tingnan nyo po guys oh. Hinahayaan ko lang po siya guys kasi komportable naman siya sa ganyang posisyon. So naghihintay lang po si Papi guys na maluluto po yung aking lulutuin na isda. At yan, nagpahinga lang muna siya, nakarelax po dito sa aming higaan. So mahirap na talaga ang aming higaan guys, maliit na po kasi si Papi lalong lumalaki. Good morning, happy, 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 happy blessed Wednesday. Thank you, thank you for all your support mga palangga. Mua, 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 mua. I love you all. Take care always mga palangga. <clears throat> Ayan po si Papi, hinahayaan ko lang muna guys. Muna ginay pwesto sigurong Papi mga palangga. Komportable naman po siya guys. Papi, dali na nak. Papi, <clears throat> dali na. <laughs> Tarong higda. Nang langgam o, nagduwa na sa atop nak. Tarong higda. Tarong higda kay magluto ra baros mamalisag isda. Isagol na to sa imong kuan utan nga kamunggay. Magluto si Mama Lisa anak. Ang langgam anak nagduwa-duwa sa atop anak. Nag-anam na sila kadaghan anak.
Ayan po guys, nag-relax lang muna kami ni Puppy sa tindahan. At yan po, lulutuin ko mamaya yung aking binili na isda para mayroon kaming ulam ngayong umaga. So nakakain na naman po si Puppy ng tinapay kanina. So hindi pa yan nagugutom. So ayan, huwag kayong mag-alala guys. Palagi kong kukuhaan ng video si Puppy, minuto-minuto, oras-oras. Para po makita po ninyo si Puppy kung anong ginagawa niya dito sa loob ng tindahan at doon din sa loob ng bahay sa sala. So minsan nasa kwarto po siya nakahiga, lalo na pag taglamig. So ngayon guys, kanina nakalabas na po siya kanina. So hindi ko na siya palalabasin mamaya kasi nakalabas na siya ngayong umaga. So mahirap talaga mga palangga. Ha? Moadto na tasod? Oo, sige na. Huwat lang. Magkuha sa kog video nimo, ha? Magtrabaho sa ta, ha? Oo, magtrabaho sa akong anak. Ayan, thank you for watching guys. Gusto na ni Puppy nga pumasok kami sa loob ng bahay. Thank you for watching.